Ayun mga kahani, unang huli pa lang to. At hito ito mga kahani. Ayun mga kahani. <laughs> Yung huli si Kuya Kador na doon mga kahani. May pangalawang huli pa lang ito. Ayun mga kahani, ayun o. Namuti na. <laughs> Dalawa na pakalakas na ulan mga kahani. Grabe. Grabe ulan mga kahani oh. Ay. Grabe.
Yun mga kahani, nakapagpandaw na tayo. At kahit pa paano mayroon namang huli. Yan, gumang si tatay ng bukatot dyan, no? Yung ginunot na sa taas, ay sa malalim. Kahit pa paano mga kahani, mayroon ding huli. Ayan, no? Ilang piraso din. Kasama yung hito. Yo, what's up mga kahani? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Ayan, at magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. Dito na naman kami sa dam at kami po ay mamamandaw ng bukatot. Yan, at sinisimulan na natin mamandaw mga kahani sa mababaw. Papunta doon sa malalim. Yun. At sa mga bago po napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video at pasubscribe na rin mga kahani. Ayan. At huwag niyo pong skip yung ads para tulong niyo po sa amin mga kahani. Yun. At sana meron tayong mahuli mga kahani. Yun, sa lahat po ng sumusuporta sa Jessie Adventure, maraming maraming salamat po mga kahani. Yan, at mamandaw na tayo dito sa mababaw. Kaya nga to, random na rin nakamandaw ng bukatot. Wala pa tayong huli na nakikita. Yan, kasama natin si tatay. Yan. Yun, at update ko na lang kayo mamaya mga kahani kung mayroon tayong mahuli.
Ayun mga kahani, unang huli pa lang to. At hito ito mga kahani.
Oh, wow!
<laughs> Hito. Ayun mga kahani. <laughs> Huli si Kuya Kador na doon mga kahani. May pangalawang huli pa lang ito.
Wow.
<laughs> Pulahan. Pangalawa pa lang mga kahani. Ayun mga kahani. Ayun o. Namuti na. <laughs> Dalawa napakalakas na ulan mga kahani. Grabe. Ayun. Pangatlo mga kahani. <laughs> Napakalakas na ulan. Oh, nangitim.
Oh no!
Nangitim mga kahani oh. Sus. Grabe. <laughs> Basa tayo na naman dyan mga kahani. Grabe ulan mga kahani oh. Ay. Grabe.
Yes!
Ha, larbat mas mga kahani. Udugong. Ayan. Ayan na, napakalakas na ulan mga kahani oh. <laughs> Ayan. May huli na tayo dito mga kahani. Ayan, nagkaputi na si tatay. Lakas na ulan mga kahani oh. Sus, ayan na. <laughs> Lakas na ulan. Ayan. Lakas na ulan mga kahani oh. Ayun mga kahani, tumigil din niya. Napakalakas na ulan. Pero diretso pa rin oh. Kaya lang wala na yung malakas na niya.
Karamihan talaga ganito mga kani. Burasing maliliit. So, pang-apat na guhit. Kulang kalahating kilo. Pero sa susunod dyan mga kani, lalaki na yan. Sigurado. Bago mayari itong taon na pagbubukatot na ito, nasa isang kilo na sila yan mga yan. Pero andun na sa hulo, sigurado, bukatutan. Ayan mga kani, may burasi na naman o karpa.
Yes!
Pinulupulupot niya. <laughs> Karamihan talaga burasi mga kani o karpa ganyan. Pang kunlaang. Natapos na si Kuya Ador mga kani. Umuwi na. Mga kani, meron na naman to.
Ito ang malakas manira ng bukatot mga kahani, itong burasi o karpa. Kasi malakas pumulupot ito. Kaya nasisira ang bukatot namin dahil sa mga karpa na to, burasi.
Gasgasan na siya. Pulupot na maigi. Malaki-laki mga kani, pa kalahating kilo. Ayos.
Yun mga kahani, nakapagpandaw na tayo. At kahit pa paano mayroon namang huli. Yan, gumang si tatay ng bukatot dyan, no? Yung binunot na sa taas, ay sa malalim. Kahit pa paano mga kahani, mayroon ding huli. Ayan, no. Ilang piraso din. Kasama yung hito. Hindi na natin nabidyohan yung arroyo kanina mga kani. Yan, bali ang huli natin 2, 4, 6, 8. Bali siyam. Eh, kasyam yung arroyo. Tapos yung dalawang ay isang pan, hito. Tatlong tilapia naman at tatlong burasi o karpa. Tapos isang largemouth bass mga kani o dugong. Ayan, kahit pa paano mga kani ay biyaya na rin yan mga kani. Makakapang-ulam na rin.
Yun, at hanggang dito na lang po yung aking video mga kahani, at maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta mga kahani. Pa-like and share naman po ng aming video at pa-subscribe. Huwag niyo pong skip yung ads mga kahani para tulong niyo po sa amin. Yun, napakaginaw mga kahani. At kasi dinaanan tayo ng malakas na ulan kanina. Yun, at hanggang dito na lang po mga kahani.